Ayan na guys, akyat tayo sa bridge. Kasi yung ilalim niyan, highway yan eh. Punta tayo ng ano, Lavington. Doon yung school ni Jonessa sa part ng Lavington. Ayan yung highway sa baba. Ewan ko nakikita nyo. Ayan. Guys!
Welcome back to our channel.
Yeah. Pupunta lang kami sa grocery. Titingin kami ng ano, ng yeast. Kasi nagre-request si Jeff na gumawa ako ng veggie ball.
Hey, Mama, look, yogurt.
So, kailangan natin ng ingredients. Kulang tayo ng ingredients eh.
Look you.
I like it. Yung ingredients na kulang natin, yeast lang. May flour na tayo, may carrots, may onion, may garlic, and spring onion na lang. Ayun lang. Samahan nyo kami. Ah, start na pala ng ano ni Jonessa.
And get the shoes, the pink shoes.
Ng school holiday. So, bakasyon siya for 2 weeks. Hiniram ko pala yung shades ni Papa kasi tinatamad na ako pumasok sa loob. Para kunin yung shades ko. Ayun. Kailangan ko lang ng araw kasi sobrang init. Ayan. Okay, so, autumn na. So, yung temperature sa labas, 19 degrees. Pero yung sikat ng araw, mainit. Yan. Guys, pupunta na tayo sa... Punta muna tayo ng gas station.
Ah, balik na. Balik na sila.
Oh, they're talking. Oh. Ayun guys, kasi yung neighbor namin nagkapalit ng basura. Di ba? Kala ko hindi talaga sila magpapalit. <laughs> Ano ba yan? Ang laki-laki ng anong number. May number na nga yun. Kung ano number ng house mo. Diyos ko, nagkapalit pa sila. So, well, anyway. Na-resolve na nila kung ano man yun. Ano nila, pinagpalit nila. <laughs> That's funny. Papagas muna kami. Para magkaroon tayo ng libreng coffee. Total, di pa ako nag-coffee. So, pag nagpagas ka kasi, may libre kang coffee.
Do louder.
Yan.
Sorry.
Malapit lang yung gas station, guys. So, dito lang. Very close. What is that? You hit something? What is it? A rock?
Parang sana.
So, ito na yung gasoline station. Dito to sa East BP. Ayan, guys. So, kanya yan dyan si ate. Yung <laughs> ayan, dito kami sa East Albury. Okay, so, DIY ang ating pagpapagas. So, nagkagas lang si Papa. Ayan. Nag-refill siya ng petrol. Yeah.
So, ayan na si Papa. What? No coffee? Ay, so walang kape? Ano ba naman yan? Hindi inayos yung coffee machine. Wala tayong coffee. Libre pa naman yun. Nandito na tayo. Kuha lang tayo ng spring onion. At saka yeast para dun sa bilo nyo. Nandito na tayo sa Woolworths. So, ito na lang siguro yung gagamitin natin. Spring onion. Yan. Magkano? 250. Eh, honey, ito na lang. Malalaki lang talaga siya. Spring onion yun. <laughs> Ayan. Kanyan, orange.
Saucy pork.
Yeah.
Mango. Hindi, malamig. Soap eh, soap.
Ah, okay.
May apple.
Ubos na yung apple mo doon? Still have banana. Lime. Kailangan ba na lime? Mahal pala ng lime. No?
Kailangan mo yan?
Hindi. Kalamansi dito, kaya lime na lang, lime. Ayan. Wala, saan ko kaya binili yung parang pop rice na bilog-bilog? Gusto niya yun eh. Ayan guys, tumitingin kami ng ano, cereals sa umaga. You want that? Oh, you try the small one first.
Ito.
This one. The small one. So we can buy next time the big one if you really like it. Guys, yung ano, Asian section. Yan. Yan. Ay.
Punta na sa yeast.
Natuwa ako, oh. Meron ditong ano, gawa tayong bilo-bilo. Ayan, oh.
Yeast.
Glutinous rice. Yes. <clears throat> Ayan din, mga bili tayo ng coconut milk. Bili lang tayo ng tigo $1, oh. Tapos ito, bumili ako nito. Luto tayo ng ano, bilo-bilo. Di ba? Yung kamote. Kuha tayo. Kaya lang walang saba dito. So, kamote lang tsaka ano.
Kuha tayo mga tatlo, no? Tatlong kamote.
Ito sa yung large na frame, no?
Guys, ito na yung ano natin. Yung pinaka-mixture natin ng veggie ball. Ayan, flour. Lagyan natin ng flour yan. Tapos yung tubig. Tinansya ko lang to. Tapos isi-set lang natin to ng ano. Hayaan lang muna natin siyang mag-alsa. 20 to 30 minutes. Takpan lang natin. Ayan. Then, ipa-fry na natin siya. Okay. Guys, yung nabili natin kanina. Pwede rin tayong gumawa ng tawag dito, ng palitaw. Meron tayong sesame seed. Ito yung glutinous rice flour.
And this cocoa cream.
Tapos, ito, cocoa milk. Ito yung ano natin. What's this? What's this, baby?
Bread?
No?
No, sweet potato.
Sweet potato. And meron tayong sugar.
And some raw sugar.
Yeah. Gagawa tayo ng, anong gagawin natin? Aking helping hand, si Jonessa. That's too big. Just, you know what the size is. Yes, perfect. Gagawa kami bilo-bilo, guys. Oh. Siya na yung gumagawa. What?
Are you stealing the helping hand cards?
Yeah.
<laughs>
<laughs> Good job, baby.
You're a thief. You're a thief.
<laughs> Guys, ang ating veggie ball. Ayan yung manong sauce at suka na may sibuyas. Yan. Ito naman ang ating bilo-bilo. Luto na siya, guys, eh. Yum, yum. See you again next time. Bye!